Magandang umaga po sa inyo. Welcome to my channel, Karpinterong Gala. Ayan guys, bagong yan, yan, bagong pasok, kahapon di pumasok. Ito naman eh, bakasyonista. <laughs> Bakasyonista. Nagbabakasyon yan si R R. Oh, yan guys. Yan, Renz Verano, yan, Renz Verano. Yun.
Galing, galing, galing Bilibid.
<laughs> Yan oh. Yan guys, kakabit tayo ng ano ngayon, yung trusses niyan, kakabitin natin yan ng ano. Katulad doon oh, sa nipa. Kasi guys, oh, yan oh, titirahin ko ngayon yan guys oh. At yun naman oh, bubong na lang ko lang guys yan oh, kasi mayroon na siyang sanipa. Iba lang style yan guys kasi may ano. Yan oh, yan, yan si ano, yan yan. Si Ngani. <laughs> Ngani, yan guys. Sabi ko. Yan, siya gagawin niya sa nipa guys oh. Yan. Yan. Yan guys, tatapusin na to guys, papaltadahan na yan guys oh. Yan oh. Matatanggalin tong mga kana to. Yung mga scaffolding na to guys, para okay na yan. Galing na yan. Guys, update na guys yung ating trabaho ngayon guys. O yan, nakakabitan na ng sanipa. Ano guys, bukas tatapusin na yan guys. Ano. Yan guys. Yan. Guys, oh. Yan. Birthday. Ito na po guys, nandito tayo sa location ngayon guys. Nandito sa kabila tayo ngayon guys. Kasi dito tayo magkakabit ng magbubuo ng trusses. Dito titingnan mo natin si pinakamahusay na ating mason. Siya si Marvin. Ano masasabi mo guys?
Ah, sana'y pagpalain tayo araw-araw sa ating ginagawa ay walang disgrasya mangyari sa atin. At watch out say guys.
Eh, kahit mahirap, para sa pamilya, titiisin.
Yes, oh, yes, yes, yes.
Yan.
Good, good, good.
Yan guys. Ating pupuntahan ngayon guys, pupuntahan naman natin ating binubuo na trusses guys, panggitna. Guys, oh. Yan tayo magwi-welding ngayon guys. Ayan oh. Ayan oh. Yan guys oh. Yan. Yan guys. Ito ang binubuo natin guys. Yan, ito bubuin natin ito ngayon guys. Para dyan oh. Para doon guys, yan oh. Yan. Kasi kahapon guys yun, nabuo na oh. Eh, wala tayong katulong guys. Hintayin natin guys eh, yung katulong natin yan. May kornisa na yan guys.
Guys, nakabit na namin yung ano guys, eh, hindi natapos kasi umulan eh, no. Basa. Mahirap na guys kasi baka mag-ground na yun, oh. Bukas namin tatapusin yan guys. So ayun na naman yung mga tauhan guys, pauwi na guys. Yan oh, ayan oh. Si si ano, ano kaya makapasok bukas? <laughs> Ayan, ayan oh. Kaya si pamangkin pamangkin na parang Noel magpinsan itong mga ito guys. Oh, ayan oh. Ayan oh. Ayan guys. At yan na naman si Just Vlog. Ano masasabi mo ngayon, Just?
Follow my page.
Oh, follow my page. Anong nangyari doon? Eh, di nahirapan?
Ayos lang, sakto lang.
Para, ayan, uwi ng tatlo guys.
Sila, ba?
Oh, ayan oh. Yan guys, oh. Yan, uwi na. Eh, mukhang naalman si Just Vlog, oh. Hindi ba, pinta, hindi na makapagsalita eh. Para sa pamilya guys.
Oo.
Laban lang.
Yung isa. Bawal tamarin.
Yan.
Isa, isa, pwede na magsalita eh.
Eh ano ka kaya makapasok bukas?
Bahala na.
<laughs> Wala na.